master pin ng Jada Kings mga naman balik tayo ng open master brand ng Jada parang binili ko to sa produktong Pinoy with Kuya sa Roslap baka naman master sa Jada Kings ngayon ito masarap ito spinach spinach yata to yun sin so, lang yung saburo, mga binais, mga binais tayo. So, natin sin natin kumagat sa baba at dito lang sabro luto na tayo. Kamatis. sa so, mga naon sa tabi ni Cesar naman. sa